Ayan mga idol, oh, ginaano namin, nakaro mga idol, oh, tao ko. Lima. Hirap yung mag-angat dito. Ito sa mga idol ang ginagawa namin ngayon. Nakakapagod. Ayan oh. Yung beam ginakarga namin sa ano, karusa. Gawin ito gawa kanina yung dulo, pag ganun mo ah.
Pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba.
Ayan mga idol, ayan, kita yun oh. Ilang balik na sa dalawa yun? Walo, bali anim, pito na lang.
Nasilayan ko ang iyong ganda,
Tulak-tulakan, tulong. Mga idol, tulak na namin beam.
puso ko ay napaparisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali.
Dami na. Gamit ko na yan pa umalis yun eh.
Walang ibang iniisip kundi
Wala tayo. Wala tayo sa ingin na yun. Ano oras na oh?
Oras na ba?
ikaw lagi.
Ha?
Oras 11 na.
Sinubukan
Dumating kanina, hindi pa kami nagbe-break time ah.
Nag-almusal ka naman eh.
Hmm? Kanina pa umalis yun eh. Hindi pa ano.
isipan sa araw at gabi, ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo.
Pagod masyado magkarga ng ano, bakal, tubig. Pero pa junk shop to, saglit lang to.
Ano pa yun? Bali, ano na balik pa yun? Kasi nabawasan natin ng dalawa eh.
Di walo pa kaya yun lahat?
Ha?
Walo?
16 ang natira eh. Nabawasan natin dalawa, di 14 na lang, di pitong balik
Kuwan pa yun.
Pitong balik.
na lang.
Pitong balik pa. Yung ano, pito din.
Matapos natin ng mga alas 3 yan, pwede na tayong pahinga, di ba, no?
Pwede na yun.
Oo, linggo naman eh.
Dagat tayo bukas. Half day.
Half day. Pasok kayo sa umaga, tapos sa tanghali swimming tayo.
Doon tayo diretso.
Kasi lang, pag umulan eh.
Hindi din ulan bukas yun. Ganun talaga yung ano.
Ganda ng dagat na, pumunta kami.
Yan, umantas na yan. Ano?
Marami rin naliligo.
Madala. Oo.
Kasi malayo, no? Malayo.
Ano yung white sand?
Lapit lang. Doon lang kala Neri.
White sand? Hindi.
Black sand.
Hindi, ganyan din. Buhangin din.
Ngayon, mga idol, mahirap na.
Ganda nga eh. May mga ahas.
Ibaba namin ito, baba pa namin ito. Tapos, one. Pero yung mga ano, yung mga lalaki, dali natin yung ano yun eh. Pitong balik lang, tag-isa-isa lang natin kasi sobrang bigat yun eh.
Ay, di, magdala tayo ng alak doon. Tapos pwede, bumili tayo dito ng Naghapon maliligo kami.
Dapat
Yan mga idol, ito, pahinga muna tao natin kasi sobrang pagod oh.
Yung mga nagtitinda dito,
Mga alas 11 pa to.
Pare yun, ang nagtitinda
Boss, porsyento ko dyan ah.
Madadaanan pala, madadaanan natin Tabing dagat.
Porsyento ko.
Doon pala, daming isda oh. Bilihan.
Saan?
Doon.
Doon, sabi ko sa'yo marami doon, doon mura-mura eh.
May tulay.
Oo.
Oh, ang dami kasi ano yun eh, sa may dagat sila tabi.
Doon tayo mamili to sa araw.
May mga bangus, tulingan.
Doon sa ano, sa may sinasabi niya kasi mura na daw kilo doon.
Bili tayo ng ano, sibuyas, kamatis, saka kaldero.
Tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Ito ba?
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Oo, meron din. Tabang. Ayan mga idol oh.
Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Yan, pahinga muna. Gutom yung ano.
Kala ko dati
Tagal naman Jamik mag ano,
Dito na lang. Balak ko dati huminto na lang.
wala oras yung rebate pa doon, no? Ay pa gawin doon.
Akala ko dati wala nang mapapala.
Yung anak ni ano, ni Bilugo, mga idol.
Mabuti na lang hindi pa ako nadadala.
Tuliin na natin to, dala sa barangay to. Ano gagawa nito?
Kung pinanghihinaan ka ngayon, balik ang bakit mo sinimulan to.
No, tuloy na natin to.
Anong dahilan ba't ginawa mo?
To.
Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin ang narating mo.
Hindi pa yata tuloy ito eh.
Gawin na lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto.
Yung mga idol, yung ano, ito lang gagawin namin dito, mano-mano lang ito mga idol, i-simblakin.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Yan, may poste pa ito dalawa. Ito yung matayo namin to.
Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Yan, hindi namin pahinga kasi grabe mag ano, buhat ng ano. Mabuti nga may nagperam ito ng ano.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Peram ba yan? Hiram? <coughs> May Jamik sa mag ano sa ano dyan sa ano eh.
Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang.
Hindi, peram yan. Kapon yung peram sa atin dapat yun eh. Kapon, di ba? Hindi ko sila maintindihan kung ano tawag dun sa sabi niya eh.
Anong ginagawa mo dyan? Parang naubusan ka sa iyong sarili ng tiwala.
Yan mga idol.
Tanggalin mo na rin ang mga maling hinala, dahil sa bandang huli, ikaw lang din maging kawawa.
Yan mga idol po. Sige po mga idol, bye-bye. Yan po ang gawa namin ngayon. Sobrang hirap. Video ko lang mga idol para makita nyo.
Yeah.